Bale, ano na yun? Mahuhugot na dun sa ano. Makukuha na siya.
Dito.
Pang ano lang yun, pandagdag lang.
Umaapaw, damdamin ko'y umiiyak.
Ayan. Tayo maghihimay ng sitaw, guys. Sarap ulam ni Lola.
Kabote!
Mm. Ha?
Ang dami.
Tagkabote!
Aba, ayan pa.
Ay, kay Lola Pinay.
Wow, ang sarap. Ayan.
Kabuting punso naman ito ah.
Ha?
Yan ang mamarang ito punso.
Ay, hindi ba pwedeng pagsamahin?
Pwede ho yan.
Saan ka nanganguha?
Ha?
Pwede ho.
Saan ka nanguha?
Oh, pala naman.
Ha?
Saan ka nanguha?
Doon lang sa sundalan. Diyan lang, tabi ilog, nakita namin dyan ah.
Diyan lang, tabi-tabi namin.
Baka mapunta niyo eh. Baka siguro mamaya, punta niyo pa.
Hindi! Si Ogag sabi, mag-ano daw siya, mangunguha daw siya kabote, gigising daw siya maaga.
Di ba diyan yan nakakuha ng ano sa may kawayan, ng isang batya? <laughs> Isang batyang kabote. Eh, hindi niya pinupuntahan ngayon. Ayan, naunahan siya.
Bahala siya.
Dapat ang dami niyong ulam.
Ang ganda ng sitaw mo.
Nagsisimula naman sumakit-sakit ang balakang.
Ayan nga, sitaw ko. Ang ganda. Ay, hinarangan po. <laughs> Ay, tanga.
Lola Pinay! Dito, dito ka eh.
Tamo yung video sa likod mo.
Dito ka. Ayan, dito pala.
<laughs>
Ang ganda ng sitaw mo.
Oo nga. Eh, kaya nga dinadala ko kay Hilda pang ano ah, pambenta. Eh, kaya lang napasabay naman yung kinabigit.
Alam mo kung ano to?
Dinala. Oh.
Double X na to.
Oo nga.
Aray, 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 aray!
Double X ang haba, ano.
Akin na lang.
Ako, ano, paglalagyan mo naman.
Lutuan niyo yung kabuti.
Tuwing umuulan, piling.
Ito nga, lalagyan ng gulay.
Sige, pengi akong kabote hotdog. Pagkaluto.
Lahat nila.
Ha?
Nakunti pala.
O, konti? Oh. Aba? Konti pa yan.
Jimmy! Jimmy! Sabi mo, maghanap ang kabote. Eto, oh, naunahan ka na.
<laughs> Naunahan talaga.
Hindi, wala yung pakialam sa aming ulam.
Iniinit eh. Lagi na lang nakadukot sa puwit, nakadukot sa bayag.
Uy, alam mo, nagagalit na ako dyan.
Lagi ka naman galit.
Lagi ka na daw lang galit.
Tayo ko ano.
Nagagalit tuloy, lagi naman galit.
May umaga na paggising sa makihiga na hawak na itlog. Ayop na ito. Wala nang almusal, tanghalian, hapunan, merienda, itlog.
Akala ko siya nga ang nagtiga eh.
<laughs> Sabi ni Dong ah, sino nagpiga nito nanay?
Saan?
Baka ano yun. Gano'n?
Doon kahit kailan. Ako.
Papipigain baga nila yun, eh di hindi din sila kumain.
Hindi, hindi kami kumain. Yung nga lang dut-dutin mo ulam, hindi na namin kinakain.
Eh?
Aba,
<laughs> Kaya nga.
kakain ka, dinudot-dot mo yan. Gaganyan-ganyan ka.
Ubusin mo na yan. <laughs>
Ikaw nang kumain yan. Pag may natira siya pa rin kakain.
Eh, kaya niya dinudot-dot para siyang kumain.
Hmm. Pwede naman.
Hmm.
Ako talaga ang maggagata niyan, hindi siya.
Ayoko kasi ng ano nito. Ayoko ng...
Tapos yung pulutan ng isda. Kumukurot din.
Ay!
Ba?
<laughs> Pagka namumulutan, naku po, Diyos mio, marimar.
Hindi, yung ay, hindi ko. Ala ka Ito pa naman makakurot. Maganda pag bago. May feeling.
<laughs>
Oh, sabi. Tanggal na din dyan. Ito ang balat ng ano. Ito ayun sa punso. Tama na ito. Ang dami kabuti. Ganun na ako yun. Para ganito, pwede na yung tanggalin sana. Ito, bago ito eh. Ito yung maluma na. Buti ka, pag naghahanap ako, walang makita. Pag hindi mo na hinahanap, pag hindi sila sila nakikita. Bigla-biglang lumalabas.
Masama daw pag hinahanap kasi.
Pag hinahanap mo talaga, hindi talaga dumadaan.
Hindi daw maganda pag hinahanap.
Kaya pag nag-ano mo, pero minsan nakakuha ko dyan, ang dami na. Nagulat, nagulat kami rin. Dito sa ano. Pangalan ko nakala dito.
Ito guys, kilala nyo to?
Saluyot.
Saluyot. Ang ulam ng lola. Umentra na naman ang pagkailokana.
Ano yan sa salu ay sa Ilocano? Anong tawag?
Saluyot mo laeng.
Ha?
Wala na makakain.
Saluyot din. Saluyot mo lang.
Baka bago pare, maligat na ano. Pag maligat na.
Kapag may
Live.
Kapagod.
Hello guys.
Parang tatrabaho.